Ibinahagi ng ilang mga menor de edad ang kanilang karanasan sa kamay ng kultong Socorro Bayanihan Services sa pamumuno ni J. Renz Quilario o mas kilala bilang Senyor Agila. Sa pagdinig ng Senado, kinumpirma ng isa sa mga miyembro ng Soldiers of God ng kultong Socorro na Bayanihan, Socorro Bayanihan Services Incorporated na ginagamit na sundalo ng grupo ang mga batang edad na anim hanggang pitong taong gulang. Nabatid na merong mga levels ang mga kasapi ng Soldiers of God kung saan itinukoy na God o Diyos dito ay ang leader ng kulto na si J. Renz Quilario o si Senyor Agila. Ayon kay Jeng Plaza, isa sa mga kasapi ng Soldiers of God, may mga antas o cluster ang mga sundalo. Ang Agila na siyang pinakamataas, sinundan ng Agnus uh, Bium Shera, Eli Deo at ang pinakamababang cluster ang Fetus. Anya ang fetus cluster ay binubuo ng mga sundalong bata na may edad na anim hanggang pitong taong gulang. Samantala, inihayag naman ni alias Jane ang sapilitang pagpapakasal sa kanya noong siya'y edad na nasa katorse anyos sa lalaking labing-walo anyos na hindi niya kilala, pagpaparusa sa kanila kapag hindi sumunod sa utos ni Senyor Agila na makipagtalik sa itinakda sa kanilang asawa sa sapilitang pagtatrabaho. Pagbabawal na sila ay mag-aral at hindi pagpayag na makalabas sila sa sitio Kapihan.